Blue na no na <laughs>
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
subscribe yun, oh. Maraming salamat kay Boss Enrico mga Paps. Ayan, shoutout sa'yo. Baka may shoutout ka, boss.
Shout out sa asawa ko tsaka sa mga anak ko sa Plaridel.
Plaridel, Bulacan.
Hello!
Yung marami tayong tropa dyan. Yung maraming maraming salamat, Boss Enrico.
Kaya mabuhay tayong lahat mag-ibon. Thank you, thank you.
God bless po sa pagbisita dito sa ating munting aviary.
Thank you, thank you. Yep.
Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary and shoutout kay Sir Enrico, no, na dumalaw nga dito sa ating aviary. Siyempre may konting usapang pag-iibon yan mga Paps, no? So alam na natin yan. And ngayon mga Paps, grabe, sobrang gaganda ng mga ibon na meron tayo dito sa ating aviary mga Paps. As in, sobrang gaganda. No, so kung bago pa lang dito, huwag mong kalimutan na mag-like, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. At sa mga nagtatanong, bago rito, hindi alam ang mechanics, no, all you have to do, manood lang mga Paps, i-screenshot mo lang yung mga ibon na ipapakita natin, tapos i-send nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or text o tawagan mo ako sa 09531364462. Excuse me, kung bakit tayo ay paulit-ulit mga Paps, para ma-recall kayo. Kasi yung iba, HM, Don, magkano yung ganito, Don, ganito. Sumunod lang tayo mga Paps. At bawal magtanong ng HM sa YT, no? Huwag kayo magtatanong magkano, walang sinabi kasi nga bawal, community guidelines yun. Eh mano, mag-message na lang kayo, wala namang bayad mag-message sa Messenger or mag-text, tumawag kayo sa akin. Ganun lang naman kasimple yon mga Paps. No, so, at sa mga nagtatanong, sa mga tight budget dyan na walang pang cash, pwedeng pwede ang umutang mga Paps. Wag na wag kayong mahihiya dahil ako ay wala rin hiya. No, so yun lang. Yala, let's go! Siyempre, may kape tayo mga Paps. Hindi mawawala ang kape sa taglamig. <laughs> Woohoo! Tingnan nyo naman ang mga koleksyon natin na avocado line. Mga opaline dilute yan mga Paps. Ang dami na nila.
Sarap sa mata, oh. Ito yung masarap kolektahin mga paps. Ayan, oh. Mga Opa Dilute. Avocado yan, ha. Avocado line yan. Hindi lang basta dilute yan mga paps, kundi avocado pa. Ito yung mga rare, no? Mga pang-collection mga paps. No, grabe, sobrang ganda, oh. Anim yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan, oh. Tapos meron pa tayo na blue na Opa Dilute tsaka violet, no? Ayan, oh, Opa Dilute. Tapos ang isa naman ay Parblo Opa Pale Fallow Hen. Proven Hen. Yan sa mga naghahanap ng proven hen dyan. No, kunin nyo na to mga paps. Alright, yun. Alam ko naghahanap kayo dito, ibabangga nyo sa Aqua or sa Yellow Face or sa Dilute or sa Red Factor. Ang daming pwedeng ibangga dito sa Parblo Opa Pale Fallow Hen na yan mga paps. Ito, yan o. Yan o. Oh, yan o. Ang ganda, no? Wow! Ang sarap sa mata. Anim na Opa Dilute, no? Na avocado line mga paps. Minsan lang to mga paps. Yan o, sobrang gaganda mga paps. So grabe. Ang ganda sa mata, oh, mga avocado talaga. <laughs> Green avocado line na dilute, Opa dilute pa yan mga paps, ha. Tingnan nyo yung dulo ng wings. Ayun, tulad ng sinasabi ko, gray. No, gray yung dulo ng wings, tsaka gray o itim din or dark yung paa at kuko mga paps, no? Pero sa gray talaga, sa wings talaga, yung dulo ng wings dyan magkakaalaman yan mga paps, no? Ayun, parang kinabit lang, oh. Ayan, oh, nakita nyo yun? Parang kinabit lang yung dulo ng wings. Yun ang distinction ng Opa Dilute. Alright? No, so screenshot nyo kung nagugustuhan nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yan, screenshot mga paps. Ang gaganda, oh. Anim yan, no? Anim. Alright? No, so ito naman yung mga project Dun Fallow natin na anak ng back-to-back split Dun Fallow. Meron tayong green, violet, blue, sky blue. No? So ayan, screenshot nyo na. Mas marami, mas mura kong ibibigay. Yan, oh. Alright. Tapos ito yan, oh. Ito, sa mga naghanap naman ng Parblo, mga Parblo, possible split dun fallow din naman to. No, anak ng mga back-to-back split dan. No, pinagkaiba lang ay Parblo sila. Alam ko marami din naghahanap nito dahil ibabangga sa YF, Aqua, Red Factor, no, at kung ano-ano pa na dilute din. No, so ito Parblo, puro Parblo to mga paps na sineparate ko na para mas lalo nyong ma-appreciate yung kanilang kulay. Meron tayong Mauve Parblo, Meron tayong Cobalt Par Blue, Violet Par Blue, Torque Par Blue. Ayun oh, Violet, ang ganda oh. Yun oh. Ang gaganda. So screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 09531364462 mga paps. Yan, sobrang gaganda niya, no? Puro Par Blue yan. Par Blue, possible, split, dun fallow, anak ng back-to-back is split dun fallow. Ayun, malilinis. Mga quality. Mga paps, ito naman yung mga Project Red Factor natin. Meron tayong Par Blue, Torque Par Blue, Blue, Olive Green, tsaka green mga paps. Ito, ulitin ko, no, sa nakaraan nating na video, no, Bio Red Factor ang parents nito at isang possible Red Factor, Pale Fallow, Bronze Fallow mga paps, no. So, kung lahatan na lima, mas mura nating ibibigay. Presyo pamigay only for you yan. Kaya kung nagugustuhan nyo, screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. Ayan, sobrang mura na. Magaganda yan mga paps. Anak ng mismong Bio Red Factor, Pale Fallow, Bronze Fallow, tsaka possible Red Factor, possible Pale Fallow, possible Bronze Fallow. No, so ayan mga paps. Ito yung ilan to? Bali lima, limang split dan. No? Lima yan mga paps. Meron tayong green, olive green, dalawang par blue, no? Isang torque par blue, isang cobalt par blue, tsaka isang violet. Yan, limang split dan. Presyo pamigay na rin itong mga split dan natin mga paps. Split dan fallow, ang muli, pag sinabing split dan fallow ay anak mismo ng visual dan fallow, no, na hindi na visual. Kaya non-visual sila, ang tawag split dan fallow, or kumbaga sila ay tinatawag na Phil-Am, no, kalahating Amerikana, kalahating American, kalahating Pilipina. Yan, limang split dan, olive green, green, par blue na cobalt, saka torque, saka isang violet. Limang split dan. Alright? No, tapos dito, meron din tayo dito mga Alps 1, mga koleksyon natin. No, inahanda na natin to for pamoster mga paps. Alright, tapos ito meron din dito Project Opa, dun fallow to. No, isang Fisher saka isang Opa. Possible cock and possible hen. Sa mga naghahanap dyan ng mura mga paps, pwede nyo na itong kunin. Alright, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Nakita kong nagmi-mate na kanina. No, nagmi-mate na ulit. So ito yung proven pair na to na Project Dun Fallow. No, nag-inakay na, so antayin na lang natin na mag-inakay uli. Malay mo naman sa next na clutch niya ay mag-visual na sa'yo na mismo. No, kung gusto mo na magkainakay ka agad, kung mainipin ka, bagay na bagay sa itong parisan ng blue and para blue, back to back, possible split dun fallow. DNA cock and DNA hen, and proven na rin ito mga paps dahil nga nag-inakay na to. Alright? No, so yung iba may itlog na rito, wag na natin bulabugin. No? So ayan, ang gaganda na ito. Ulitin ko, ito mga Torque Par Blue, Mauve Par Blue, Violet Par Blue, Cobalt Blue yan, no? Yan, violet, ang ganda no, no? Alright? Kung gusto mo yung vlog natin ngayon, you can text or call me 09531364462 mga paps. At kung tight budget ka, pwedeng pwede ang umutang, huwag kang mahiya. <laughs> No? So yun lang. Ulitin ko, I hope na natuwa kayo sa mga ibon na pinakita natin sa inyo mga paps. No? Sa sarap sa mata. No? Grabe. Nakakawala ng stress. Ang sarap magkape, kaya nga lagi akong may kape. Ayun yung kape ko. No, so yun lang. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng panonood, sa lahat ng bagong subscribers. Maraming salamat at sa mga old subscribers, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel, ang Don Ruaya. So abangan nyo lang din yung mga paraffle natin. Malapit na malapit na yan. Dito lang yan sa ating YouTube channel mga paps. No? So yun lang. Stay safe and God bless you.